Hi guys! Welcome back sa aming channel. This is Yam and Zet. So ayan guys, magandang araw sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ayan guys, update po tayo ulit sa ating pinagagawang bahay. Ayan, nakabitan na nila ng uh, pagkakabitan o pag, uh, pagpapakuan ng ating uh, kisame. Hardiflex pala ang ginam- ginamit natin dyan na pangkisame. At uh, yan yung gilid na yan, yung pinaka ano niya yan, yung yan yan yung may sabit-sabitan na, may sabit-sabit na ganyan. Ano ba yung tawag dyan? Yan guys ay paglalagyan natin ng uh, ilaw. Maglalagay kasi tayo dyan sa gilid niya ng strip light. Yan. Makikita niya ang resulta niya pag natapos na natin lahat. Yan. Maraming salamat sa inyong uh, suporta nga pala guys. Uh, mga ilang araw din na hindi ako nakapag-upload. At uh, ito, abangan nyo ang mga susunod ko pa pong mga upload ulit. Maraming salamat sa inyong suporta. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe uh, sa aming channel. Like and share mo na rin po sa iyong mga kaibigan. Thank you so much. So ayan guys, siya nga pala, uh, ito, namasilyahan na rin siya. Kulang na lang ng uh, pintura. Ang ipipintura pala natin dyan ay kulay na off-white. Tapos yung pinakagilid-gilid niyan dyan, ang ikukulay natin dyan ay kulay gray. So ayan, antayin nyo na lang ang resulta ng ating pinagagawa. Ito naman ang ating banyo guys. Uh, nag-umpisa na silang uh, mag-flooring uh, yan. Tapos susunod na nila dyan yung ating uh, ayusin na yan yung ating pintuan.
Ayan, tapos na ang pag-flooring uh, ng ating uh, banyo. Ang bilis nilang natapos. Ngayon isang araw lang nila ito na ginawa. Ito naman ay uh, yung ating P V C or tubo na galing doon sa ating gagawin na countertop papunta doon sa banyo, labasan ng tubig. So yan guys, thank you so much for watching. Yan. Ingat po tayo lagi. Bye. Maasalam.